Magandang araw at gabi sa inyong lahat at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Salamat sa mga patuloy na sumusubaybay dito sa aking channel, Salitang Lihim. Ang aking pong ibinabahagi ay aking pong subok na ginawa, ginamit at napatunayan ko na may bisa at dapat na buo ang loob sa paggawa at paniniwala pagdating sa mga tangan o medalyon. Pasensya na po kung ilan pa lamang ang aking nabigyan ng libreng medalyon. Unti-unti po lamang muna. Sa mga may problema sa relasyon, pag-ibig o samahan at kayo po ay mayroong kambal tuko na medalyon, narito po ang kumpletong pagpapakain o orasyon. Tandaan na isapuso, focus sa gagawin dahil ito ay tunay na may bisa. Tandaan na sa pagganap ng orasyon ay huwag hintayin ang epekto dahil ito ay kusang bibisa at gagawa talaga ng paraan na maging maayos na ang lahat ayon sa inyong ninanais na mangyari. At kung kayo ay bago pa lamang dito sa aking channel at nais ang mga mahiwaga at ibang tungkol sa mga iba't ibang dimension na kailangan kaalaman, kagaya ng saswang, medalyon tungkol sa iba't ibang nilalang, mga proteksyon, pampaswerte at iba pa, ay mag-subscribe na po kayo at simulang panoorin ang lahat ng mga video na aking pong ibinahagi at ibabahagi. I-click nyo lamang po ang subscribe at bell icon upang automatiko kayong ma-notify sa mga video na aking pong ibabahagi sa inyong lahat.
Maraming salamat po sa patuloy at laging nanonood ng aking mga video. Panoorin niyo lamang po upang hindi niyo na po matanong ang iba pang mga bagay. At kung may katanungan, i-comment niyo lamang po sa comment box. Ang kambal tuko ay isang uri ng agimat na yari sa metal at nasa anyo ng medalyon. Ito ay hugis kambal tuko na isang lalaki at isang babae na sumasagisag sa duality. Ang kambal tuko ay para sa mga magkasintahan at mag-asawa. Ito ay para mas attractive kayo sa paningin sa isa't isa. Ito rin po ay pampatibay at pampakapit ng relasyon o samahan, maging sa pamilya, sa anak, kasintahan o asawa. Maaaring isuot o dalhin sa katawan na may pangalan ng asawa o minamahal, nakasulat at nakabalot sa mismong kambal tuko. Medalyon na ito at gawa sa tanso. Ito ay para sa magkasintahan o may asawa para hindi maghiwalay at hindi palaging mag-away. Medalyon ito ay gawa sa tanso. Ito ay para sa pagkasintahan, mag-asawa, para sa hindi maghiwalay at hindi palagi nilang hindi maganda ang samahan. Pwedeng ikwintas, pwede rin ilagay sa pitaka o puting tela, pulang tela. Kaya akin po kayong i-guide sa mga gagawin o pamamaraan. Hawakan sa palad at titigan at usalin. NE-NIMENI TRITARUM ADITA CHRISTUM SUMATUS TUISUT. At banggitin ng isang beses ang pangalan ng nais. Narito po ang susi. Paulit-ulit niyo po itong pwedeng usalin. ESAELE ERKIMI SAULO, KIMI SAULO, BATOR DOMINI DIOM, Ego Dominus SEXSEIM, PERGUMPAM Ego DOSUM. Paulit-ulit hanggang masaulo niyo po ang susi na ito.
Ang medalyon na ito ay maaari niyo pong dibisyonan o debosyonan 9 na Biyernes tuwing alas 6 lamang po ng hapon. Kapag matapos ang debosyon, pakain at ay Martes naman po at Biyernes sa ganap na alas 6 po ng hapon o alas 6 ng umaga. Mamili lang po kayo dyan sa oras na yan. Salamat po hanggang sa muli, mga kalihim.